Vice Ganda at Ion nasa venue na ng party, Showtime fam nagsimula ng dumating. Dahil wala ngang trabaho ang mga Showtime family ngayong araw, para sa magaganap na unkabogable event at party ni Vice dito sa Nueva Ecija mamayang gabi, ay isa-isa na nga na nagsipagbiyahe ang mga Showtime host at ang ilan naman sa kanila ay nasa Highland Valley na tulad nila Teddy, sina Tiyang Amy naman, Quiz Vhong Navarro at Lassie ay kasalukuyan din na nasa biyahe ngayon. Nauna naman na nagbahagi kanina sina Darren at Kim. Maging ang mga Showtime staff ay hindi rin magpapahuli dahil ang ilan sa kanila ay nasa mismong venue na din.
To Teddy Ma. Saan?
Si Vice Ganda naman at ang babe nito na si Ion Perez ay nasa Highland Valley na, kasama ang matalik na kaibigan ni Vice na si Doc R F D. Ito naman ang bonggang arrangement sa magaganap na sosyal na dinner celebration nila mamaya. Napaka-elegante din ng arrangement. Samantala, hindi naman mawawala ang lechon at mga seafood sa mga nagsasarapang pananghalian para sa kanilang mga bisita. At bagamat bising-busy si Vice ngayong araw, ay nakuha pa nga nitong maging aktibo sa Twitter, napakomento din ito sa humanga sa kanya dahil sa dedikasyon nito sa kanyang trabaho. I can't make sure everything is perfect, but I will always give my best efforts, the rest kay Lord na.